Okay. Okay, magandang araw sa lahat, no? Ah, bagamat ah, ah, ang ating ah, mga kababayan sa lalo na sa Luzon, ano, is ah, halos twenty-four hours pa lang na ah, sinalanta ng ah, bagyo, ano? Ah, mga pagbaha, mga ah, landslide, no? Ah, sa bandang ah, ah, dulo ng ah, Luzon, no? Sa bandang ah, Benguet, ipo, ah, yung papuntang papuntang ah, ah, Del Norte, Ilocos, Ilocos del Norte, andito sa Del Sur, maging dito sa ah, pababa ng ah, Pampanga, Bulacan, at maging sa may bandang Batangas, Laguna, at siyempre sa Metro Manila. So, kailan lang mga three days ago o four days ago, yung ah, Visayas at Mindanao, Mindanao naman ang grabing mga pagbaha, no? So, mga kaigsuonan, ah, labi na diya sa Mindanao ug Visayas, maayong adlaw ninyong tanan, no? So, ang kalamidad ron, ah, pagkahuman sa inyo ay ah, ang Carina na naging bagyo na, super typhoon, ay ah, sa inyo ulan lang, ano, diyan sa Visayas at Mindanao, pero dito sa may mangilan-ngilan ding pagbaha at pag ah, guho ng lupa o mga landslide diya sa Visayas ah, ug Mindanao. May pag-apaw din yung mga ah, creek o mga ilog, no? Pero mas grabe ngayon yung nangyari dito sa Metro Manila, tapos dito sa kaba, sa buong bahagi ng Luzon. So, mayroon tayong ilang mga ano, mayroon tayong ilang mga papakitang clippings, no? Tulad niyan, ah, ito ay sa may bandang ah, Pasig, no? Yung isang ah, tulay diyan na kung saan ah, konektado yata ang tubig na yan galing pa sa ah, Marikina, Rizal o sa Laguna. So yan. Ah, tapos mayroon din namang mga, siyempre yung pagbaha, ano. Ah, <laughs> ito, ito yung kuhang ito ay ah, ah, nakuha lang natin sa isang ah, telebisyon. Ito ay sa Pasay, no? Mga kaibigan, sa Pasay naman naglutangan yung kanilang mga paninda. At ah, kahit sa Balintawak, no? Ito, ito ay Pasay ito, no? At maging sa Balintawak, mayroon ding mga grabe din ang pagbaha sa tapat mismo ng ah, ah, Balintawak Market. So yung buong EDSA sa bahagi ng ah, Balintawak ay wala nang ah, tigil, no? Ito ay ah, noong ah, kasagsagan ng ah, ah, malakas na pag-ulan, no? So ngayon ay ah, mag, ah, mag, ah, petsa twenty-five na ng madaling araw diyan, pero ang ah, kaganapan ay noong twenty-four. So, ah, noong Miyerkules, ano? Tama po ba ako? Ah, ayan, noong Miyerkules. Tapos ah, ngayon, ang napapansin nga natin, ah, grabe pa rin ang ano, ano, grabe pa rin ang ah, tawag nito, ang mga ah, pagbaha, no? Tapos marami na ring bandang dulo ng papuntang ah, ah, papuntang ah, doon sa may bandang ah, Banawe or ah, Ifugao, no? Saan ba banda yung mga may mga grapes, mga ah, andun yung mga cabbage, no, mga repolyo. So sila, maging sila ay ah, ano na rin ngayon, ah, nasira yung kanilang mga pananim, no? So asahan na natin na baka bukas o sunod na mga araw ay ah, magpapahayag na sila ng mga maramihang ah, pagkakalugi, no? So itong mga pangyayaring ito, lalo na sa Metro Manila, ang resulta nito sa Metro Manila is ah, ah, hindi naman natin gusto mangyari, pero ah, kamatayan doon sa iba na mga malunod, ano, matrap doon sa kanilang mga bahay, no? So bukod pa doon sa masisira yung mga kagamitan, no? Ah, at kung talagang ah, nasa malapit sila sa mga ilog ay yung pag ah, ah, ragasa ng tubig at pagkakaanod ng iba, no? So may nakita nga tayo bandang ah, ah, Marikina ba, may isang ah, balita sa T V na inanod daw yung isang lalaki at hindi na natagpuan. So baka bukas makalawa, ah, mag-aabang na naman tayo sa isang ah, masakit na katotohanan na maaaring ah, patay na naman yun, no? So may, sa may bandang ah, Villamor Airbase din, ah, bandang ah, yung mga paliparan natin dyan sa Pasay, no? Pasay ba yan o Parañaque na yan? Pasay, no? So mayroon na nga na ring nabalita na isang retired ah, retired Air Force ba yun? O, na yun na nga, parang inuna niyang iligtas yung mga kagamitan, eh sa kasawiang palad, eh ah, Siya'y, ah, hinimatay at, ah, yun na, mukhang hindi na na dead on arrival na, no? So, mga kaibigan, ah, ang kitang-kita na naman dito is yung ah, wala ba talagang pag-asa yung <laughs> ating, ah, ah, drainage system, no? Wala ba talagang pag-asa? Ah, kahit pa sabihin kasing, ah, napakadami, yun na naman kasi ang sasabihin nila, ay napakadami daw yung, ah, binuhos na ulan, no? Ah, sa loob lang ng ilang oras ay grabe, no? Yung bang parang wala na ba talagang pag-asa yung ating mga, ah, drainage system, no? Yun lang kasi ang, ang, ang sa akin, ano? Wala na ba talagang pag-asa yung ating mga drainage system na para bang ang laki ng ginagasto natin diyan, no? Pagmi-maintain ng ating mga kanal, ng mga estero, no? At yung, ah, mga equipment na halos araw-araw na, ah, kesyo nag, ah, declogging o kung ano man yan, no? Yung mga <laughs> pero, no? Ah, mga kaibigan, <laughs> mga kaya parang, parang Davao din, ano? Parang Davao City, no? Naalala ko tuloy ang Davao City. Parang Davao City, no? Na bilyon-bilyon din ang mga pera ng ano, ng, ah, naging mga mayor diyan. So, nag-e-expect na tayo na sa, sa dami ng perang, ah, binuhos di umano, no? Iwan ko natin kung binuhos sa mga proyekto o binuhos sa bulsa, no? Kasi inaasahan na natin na dapat yung mga lugar na, ah, bilyon-bilyon ang pera na pinaggagasto ay, ah, wala na dapat mga pagbaha, no? Dapat maganda na ang mga drainage system, mayroon ng mga tinatawag nilang, ah, dike, mayroon ng mga, ah, pagpapataas ng mga lugar na dapat itaas, tambak, tambakan, no? At, ah, pagandahin na. At kung pupwede pa nga, eh, sa dami ng pera, eh, makabili na ng napakaraming, ah, ah, ano ba, pang-rescue, mga speedboat, <laughs> mga lantsa, mga barko. Pwede pa nga bumili siguro ng land submarino, no? <laughs> Sa dami ng pera ng Davao City. Ngayon, pero walang nangyari, no? Binabaha pa rin yung Davao City at, ah, ganun din itong Metro Manila, no? Ah, ilang, ilang, ah, ah, mga leader na ang nagdaan. At, ah, parang tayo, tayo ng mga mamamayan, tayo ang parang na Tayo palagi ang tinatamaan kasi yan naman mga leader na yan, yung mga politiko natin, yung mga administ- administrasyon na nakaupo sa kasalukuyan, eh nakatira naman yan sa mga magagandang lugar na halos hindi binabaha or ah, safety na safety sila, no? Ah, samantalang ang mga simpleng tao, yun ang talagang kawawa, no? Kasi nga tulad niyan, ah, papasok ka sa trabaho, na-stranded ka, hindi ka na nga nakapagtrabaho, ah, na, na ano ka pa sa isang ah, lugar na tanggong sa, sa Tagalog, no? Kung sa Bisaya, unsay tawag ana na na-stuck. <laughs> English na English yun. Na-stuck na ka, no? Didto sa usa ka lugar, wa na ka, di ka kauli, di ka ka naa pa man gay mga lugar nga nangihi na lang sila, bisag asa na lang, no? Kung babae ka, pa- pasensya na, magpapa, magtatakip na lang ng payong, nagbababa sa kalsada or ah, kung baha naman, eh, ewan natin kung saan na sila pwedeng umihi, ano? Kasi na-stranded sila sa bus, sa mga pribado mang sasakyan yan, sa mga ah, parang mga F X, no? So, sa dami-dami ng ah, ah, kalamidad o mga pasakit na nangyayari sa atin tuwing may bagyo, may baha, no? At ah, lagi pa nilang sinasama na rin ngayon yung ah, high tide, no? Talagang ang simpleng tao lang ang ah, talagang nahihirapan ng husto, no, mga kababayan. Sa totoo lang, ano, yung simpleng tao talaga, yung mga nasa bangketa, mga squatters area, ah, tulad nung nangyari diyan sa Puting Isla ba yan, sa may Manila, ano, winasak yung kanilang mga kabahayan, no? So dito naman sa may bandang Tullahan, sa may Valenzuela, no, inanod yung mga kabahayang ah, nakatira malapit sa mga ilog diyan, no? At kahit nga nasa Malabon ka, nasa sentro ka, dahil tumaas din yung baha, wala ka rin, sapul ka rin, no? Kahit saan, Ma-San Juan, Ma-Marikina, lalo na dito daw sa may bandang Tumana, no? Noon pa man yan, kahit, kahit panahon pa ng Ondoy, ay uh, maraming namatay diyan, no? Dahil uh, biglaan yung pagtaas ng ulan na hindi na naman inasahan na ng uh, nakakarami at hindi kinaya ng mga dike natin o yung mga pangharang natin, no? So paulit-ulit na lang, no?
Kaya ako, matagal ko na yang sinasabi na ah, dapat magbuhos talaga ng pera diyan sa ating, ah, mga panangga, 'no? Yung mag mag, ah, andiyan naman yung mga meron tayong ano, eh, si Professor, ah, naalala tuloy tuloy natin palagi yun, yung taong yun tuwing may kalamidad, eh. Kasi yun ang pinakamagaling pagdating diyan sa paano ba talaga makaiwas ang, ah, ang Pilipinas sa usapin ng mga lindol, sa mga baha. Ano ba talaga ang dapat gawin, 'no? Ah, Parapox ba yun? Sino yun? Yung isang propesor na magaling sa usapin ng, ah, ah, yung ganyang mga istruktura, paggawa ng mga infrastructure. Paano pagagandahin yung, ah, pagpapataas ng lebel ng mga, ah, kalupaan o yung mga ka-building natin, mga pa, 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 kabahayan natin, no? So, tuwing may kalami-, kalamidad, tulad, tulad ng pagbaha, bagyo at pagbaha, doon na lang natin naalala yung, ah, ah, dapat mag-invest na talaga ba tayo? <laughs> Mag-invest na tayo diyan sa paano maproteksyonan yung tao sa baha, no? So, yes, ah, ano tayo, helpless tayo, no? Helpless talaga tayo. Ngayon, meron pang mga ano, meron pang mga, ang hindi pa maganda, ah, mayroon pa ring mga leader na kung saan, ah, nililihis yung is-, yung, ah, problema natin, no? Katulad nitong mga Duterte, ah, kahit nag, ah, bumabagyo na, ay, ah, patuloy pa rin sila doon sa kanilang issue na pulburon video, no? <laughs> Yung pulburon, pulburon video nila, ay, papakita ko yun, saan yun, itong taong to, ito, itong si Morales, no? <laughs> Itong kalbong ito. At siyempre, nung bago yung baha, ah, one day ago, nandun sila Roque sa may, ah, hindi ko alam kung Canada yun or sa Los Angeles yun, na kung saan, ah, yung video-video nga nung, ah, ah, sinabay nila nung, ah, SONA ni B B M, no? So, ang nakakabwisit nga, ah, <clears throat> kahit na may kalamidad na, ah, talagang, ah, dire-diretso sila doon sa kanilang, ah, ah, pagpropaganda, no? Ah, gusto talaga nilang makabalik sa kapangyarihan. Ngayon, idagdag lang natin na Sa kabila ng kalamidad, sa kabila ng uh, pasakit na naman, yung nag-iiyakan ng mga bata diyan sa mga squatters area, yung mga inabot na yung kanilang halos second floor, uh, panay ang hingi ng rescue, no? So, naalala ko itong mga panatiko ng mga Duterte nung panahon na talagang sinisiraan nila ang kalaban ng uh, ni Duterte noon. Ay uh, pag may kalamidad, lagi nilang hinahanap si Leni, no? Magpasaring, nagpapahiya yung uh, bugal-bugal kung sa Bisaya, no? Nagbubugal-bugal sila kung asa na si Leni, uh, nagpapakain na ba ng lugaw, no? Kahit hindi bumabagyo o papalapit pa lang yung bagyo, ginagawa na nilang uh, komedya, ginagawa na nilang uh, kabuang o pag pagbinuang o pagbugal-bugal o pangpilosopo, no? Pamimilosopo na pangitaon na nila ang Vice President kung asa na, kung saan na kay ikatabang, no? Karon, ah, ngayon, kung sa Tagalog, karon kung sa Bisaya, ngayon <laughs> kung sa Tagalog, ah, sana nga ba yung ah, pana, idolo nila, no? Sana ba yung idolo nila, no? Ang nakita natin, ito ang lumalaganap sa Facebook, no? Yan. Yan. <laughs> Ito ang lumalaganap ngayon sa Facebook, no? Uh, the designated survivor. <laughs> No? Ginamit pa yung kanyang uh, pagproklama sa kanyang sarili na siya ay designated survivor. In time, in a time of calamity. Ayan na. Tanggalin natin itong uh, banner natin para mabasa niyong maigi, no? Yan. <laughs> No? Ito, si Sara di umano yan. Ha? Si Sara yan. At ang sabi pa nga ay buong pamilya yata, no? Pero hindi pa tayo sure. Eh, ito, inasar o pinaringgan na siya. At uh, ito ay, uh, ang isa lang nating masasabi ay uh, kung pinaringgan man siya o talagang uh, pinupuna siya dahil nakikita naman talaga na kung saan, kung kailan siya, kung kailan na ang bansa ay uh, nasa mga kalamidad, aba, siya naman ay pumunta ng ibang bansa, no? Kaya nga ang sabi dito, nakalabas na po siya sa Philippine Area of Responsibility, no? Ang ginagamit natin itong P E R ay uh, uh, ginagamit lang natin yan pag uh, may bagyong dumadaan sa ating tinatawag na Philippine Area of Responsibility. So itong si Sara, ha, itong uh, walang itch, no? Walang honesty, <laughs> no? Walang hiya. <laughs> Ay, ah, nagpunta di umano sa Germany. Ha? Kasagsagan ng, ah, kasagsagan ng, ah, pananalanta ng, ah, Bagyong Carina ay, ah, nagpunta ng Germany. Ang galing naman, no? Ang galing naman ng ating ng inyong, ah, Vice President. Ang galing naman, no? Tingnan niyong mabuti 'yan, ha? Sara family fly to Germany as Carina, ah, Bagyong Carina Philippines, Philippines intensifies, no? Kumbaga nung, ah, ah, Miyerkules or, ah, Mar no, Miyerkules ng madaling araw, no? Ay, ah, di umano, ayan na, may mga nagsasabi at nakit nakuhanan siya ng, ah, picture sa, ah, tawag nito, sa, ah, airport na na siya ay paalis. So, ang galing, <laughs> no? Sa kabila ng, ah, sa kabila ng, ah, pagkataranta, ah, pag-iiyakan, ah, panghihingi ng rescue, paghihingi ng tulong ng mga kababayan natin, at sa kabila ng, ah, nataranta na yung ibang mga local government, no? Ah, ang ating Vice Presidente, no? <laughs> Ang, ah, magaling di umano na galing sa Davao, no? Ay, ah, magliliwaliw sa Germany, no? <laughs> So palakpakan naman diyan. <laughs> Ha? Palakpakan naman. Kamaayo gyud ining, ah, bayhanan ni, no? Mao ba ni inyong, ah, panghinambog, no? Ah, kanang mga kauban nato nga mga o mga kaigsuonan nato nga mga Bisaya <clears throat> nga hangtod ron na nabuta lang gihapon, no? Nabuta lang gihapon, wa ta kahibaw unsa gyud ilang problema, no? Nganong di gyud nila mahinuktukan nga kining, ah, kababayan nato nga kunuhay Bisaya pod nga taga Davao ay sa balasubas, no? <laughs> Balasubas. Ha? Nganong balasubas? Dili lang sa bagyo, dili lang kay ninglayas siya sa panahon ng bagyo. Eh balasubas dahil grabe ang, ah, confidential fund nito, no? Yung intelligence at intelligence at confidential fund nito, grabe nung panahon na siya ay mayor ng, ah, Davao. Ang pangutana, ah, na, na, nalag, nalagyan ba kayo ng submarino? <laughs> No? Nung sila ang, ah, ah, nagkamal ng bilyon-bilyong hala-, pera, ah, gumanda ba ang Davao? Ah, nagkaroon ba ng, ah, drainage system? Nagkaroon ba ng, ah, ah, underground submarine, ah, tra-, train? <laughs> Ah, sa dami ng perang, ah, Iwan natin kung saan napunta, no? Ngayon, yung kapatid, pati yung uh, isa pang kapatid na naging congressman ngayon, no? Ay uh, bilyon din ang pera nung uh, panahon ni na si Duterte pa, yung ama, ang presidente. So, kin- kinakabit lang natin, ano, dinidikit lang natin kasi nga parang walang, wala ba ni sila kaluoy o wala ba ni sila uh, natural, natural ang ilan na pong diskarte, ang ilan na pong tubag ini, eh nag, nagkataon lang yan. <laughs> Na, na ano lang, na sa tawag ni sa Bisaya, na nasaktuhan lang nga uh, may kalamidad nga naka-schedule siya. <laughs> So, muna ilang irason diha. Matik na yan, no? Matik na yan. Pero ang sa atin lang, ah, sige, ando na tayo, o nagkataon. Pero bakit ah, ang kabastusan ng mga D D S, lalo na itong mga vlogger, sa panahon ng uh, ang V P ay hindi pa yan si Sara, ay ang kabastusan nila ay grabe. Dahil sila yung nagpapasimuno ng mga paghahanap-hanap at uh, pambabastos ng mga salita sa panahon ni Leni Robredo, na kung saan si Leni ang Vice President noon. No? Tuwing may kalamidad, ah, ah, ginagawa nilang katatawanan ang mga proyekto ng uh, Angat Buhay o ng uh, ni Leni na kesyo lugaw, kesyo kung ano-ano. So, huwag tayong maging bias. Yun lang naman kasi ang hinahanap natin na huwag tayong maging bias na kung saan, ah, bakit noon, eh, panay ang uh, pagbugal-bugal ninyo, panay ang pangwawalang hiya ninyo sa kay V P Leni na kung saan na, na, natiktikan nyo o nahalata nyo na pumupuna o kakalaban kay, uh, ay, kay Digong. Grabe ang uh, inyong pambabastos, grabe ang inyong mga pag, uh, uh, pagwalang hiya, kumbaga, kung sa Tagalog. Ito na ngayon, puro kalukuhan din ang ginagawa ng V P. Ha? <laughs> Bagsak yung bagsak yung edukasyon, walang kakwenta-kwenta yung uh, ginawa, nakailang taon, dalawa, no? Lalong sumubsob yung uh, uh, <laughs> yung sistema ng edukasyon natin. At, pero uh, nagpapakabingi-bingihan kayo, no? Nagbibingi-bingihan kayo. At uh, tulad nga din ng naobserbaran ng iba, ah, uh, Patuloy ninyong gustong, ah, ibalik, no? Patuloy ninyong gustong ibalik ang basurang, ah, Duterte administration. At yan ang halatang halata sa inyo. Kita nyo nga, ah, wala yung busy ngayon, nagliwaliw sa Germany, hindi nyo man lang, ah, hindi nyo napapansin at hindi nyo hinahanapan ng kanyang, ah, kontribusyon man lang sa paghihirap ngayon ng mga mamamayan na sinalanta ng bagyo. So, paalala lang, no? Paalala lang sa lahat. Sana magbago na yung mga <laughs> naniniwala pa rin sa pambubudol ng mga Duterte, no? Ah, naniniwala pa rin na walang ginawang kabuktutan ang grupong yan. So, yun lang tayo, ganun lang, no? Ah, pinakita lang natin na, um, mag-ingat, no? Kung magpatuloy itong mga pag-ulan, mag-ingat. Yung mga kababayan natin, mag-ingat kayo. Ah, ah, kung tumataas pa rin ang mga ang tubig sa inyong, ah, ah, mga tinitirhan, ay, ah, pilitin nyo nang mag, ah, lumikas, no? At, ah, kung may magagawa naman na hindi magbabad sa tubig baha, ay, ah, gawin natin dahil, ah, mahirap ding magkasakit tayo dahil sa mga, ah, leprosis ba yun, yung, ah, mga ihi ng daga, no? Na makakapag-ano sa ating dugo, makakasira sa dugo natin. Yun lang mga kaibigan, mag-ingat tayong lahat at, ah, sana'y maka-recover agad ang ating, ah, ang ating ekonomiya sa panibago na naman, ah, ilang araw to, dalawa o tatlong araw na parang na-stranded, natigil lahat ang ating, ah, ah, pangkabuhayan dahil sa kalamidad na ito. Okay, maraming salamat at ingat kayo, no? Ingat tayong lahat. Ah, paki-subscribe yung hindi pa nakakapag-subscribe. Okay, salamat at, ah, ingat, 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 ingat.